Grabe, hingal na ako. <laughs> Inakyat natin yan, oh, trippers, oh. So ayan, sa baba niyan, yung Pugad Adventure, trippers, ng Pugo dito sa La Union, ano. So shoutout natin yung mga ano, yung isang grupo ng kababaihan kanina na nakasalubong natin. So buti naman at may remember na sila sa akin. <laughs> Remembrance. Ah, so hindi ko sila nabigyan ng ano, ng sticker natin, trippers, dahil nga naiwan ko sa bahay yung sticker. So sayang at hindi ko sila na ano, sana makasalubong ko ulit sila. So maglalakad na lang ako at napakatarik nitong inaakyatan ko na to, trippers. So pupunta nga pala tayo dun sa ano, sa ewan ko kung anong bundok, Alikawkaw na bundok. Yun. So gusto ko lang mag-drone doon at mag nature tripping today, ano. Ang dami nga nagtataka at uh, hindi ako nakamotor ngayon. <laughs> Sabi ko wala nang panggas. <laughs> Ang ganda talaga. Kaka-relax yung ano dito, yung kalikasan dito. Ah, kitang-kita natin yung Pugad Adventure. Wow. Ito yung maganda sa umaga, trippers. Actually, araw-araw naman ako nakakapag-bike. Nahinto lang ako ng ilang linggo dahil nga marami pa akong ginagawa sa ngayon. Ayan o, ang tarik po. Doon po. Grabe. Gravity. Oh. Hingal na ako. So hindi na ako nag-helmet, hindi na ako nagsapatos. Talagang napambahay lang ako ngayon. At gusto ko lang talaga mag nature tripping or walking, bike lang, ganon. Enjoy natin yung ano, yung buhay natin dahil <laughs> hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito. Kasi yung iba, ang laging excuse nila, eh, nandiyan lang naman yan, gagawin ko yan sa susunod na araw. Bakit? Alam nyo ba nandito pa kayo sa mundo na to sa mga susunod na araw? 'Di ba? Wala nakakaalam, trippers. Kaya ngayon pa lang, umpisahan nyo na enjoyin yung buhay nyo. Huwag nyo ilulugmok ang sarili nyo sa lahat ng kalungkutan na pinagdadaanan nyo. Ha, magsaya kayo, trippers.
Magsaya kayo habang ako hingal na hingal na. <laughs> Sobrang hingal na hingal na ako. Actually, kaya kong i-bike to paakyat, pero pinili ko na lang na maglakad para makapag vlog pa ako dito sa area na to. Ayan o, napakaganda ng ano na to. Ah, mga puno dito. Ewan ko kung anong puno ito. Mahogany siguro itong mga to. Ano, pila-pila sila oh. Man-made forest. O, diba? Astig. <laughs> Ang ganda, grabe. Nakaka-relax. Para kang niyayakap ng nature. Ayan, kumaliwa na tayo dito, trippers. At doon sa taas kasi, medyo matarik pa yan, trippers. So, dito na lang tayo. Dito tayo, <laughs> dito tayo maglalakad at mababa-baba lang. Maganda lang, ano, maganda lang talaga, ano to, yung lugar na to. Ah, sulitin or tambayan. Malamig pa yung hangin kahit na tanghaling tapat na, trippers. So, napagpalipad na rin ako ng drone dito. At kitang-kita talaga yung ano, yung napakagandang mga tanawin, yung mga nagtataas ang bundok. Ha, kaka-relax. Oo, uwak, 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 uwak. <laughs> Hindi maka, hindi maka ano, hindi makalipad. Ganito lang, mare-relax ka na, trippers, di ba? Napakasimpleng gawain pero ito yung magbibigay kapayapaan sa'yo. Uh, ang sarap magpahinga dito, trippers, oh. Napakatahimik tapos napakalamig pa ng ano, ng hangin kahit na tanghaling tapat na. Ayun, ito yung tanawin natin dito, trippers, sa ano to?
Purok singko, sir, Kagaling.
Purok singko Kagaling. Ayan oh, tapos kitang-kita pa yung
Alikaw-kaw, sir.
alikaw-kaw ng bundok. Ayan, nakita na tayo, ay nakita tayo dito ni Sir Albert.
Albert, sir.
Albert?
Oo, sir.
Albert, ayan, Alberto tuloy. Albert, ayan, si Sir Albert. Shout out sa kanya at sinama niya tayo dito mag-drone. So, ang ganda ng ano nila dito, ng kalikasan, lalo na yung ano, yung mga rice terraces na tinanim nila ng mga bayaw niya at saka kung sino-sino pa, di ba?
Oo, sir.
Ayun, tapos ano yung dun pa sa taas, kuya?
Yun dyan, sir. Pag pumunta ka dyan, alikaw-kaw na yun, sir. Yung mga bahay-bahay doon.
Ah.
Pag pumunta ka kasi doon, sir, matarik yan. Hindi mo ma, ano, na, ma, ano ng bike, sir.
Ah.
Kailangan, oo, sir, pwede naman motor, sir.
Motor. Oo, mas maganda motor, ano. Pero may dulo pa yan doon. Halimbawa, ah,
Hanggang, hanggang doon na lang, sir.
ah ito.
Oo, sir, doon nung, yung ano na yun, sir, hanggang doon na lang yung kalsada.
Oo, yan, yan, yan. Ay, okay. Pero ano yun, cut na yun, wala nang ano.
Oo, sir, wala na, sir.
Ah, wala na. Hindi na duduktungan pa.
Hindi na, sir. Baka ito siguro, sir, pag natuloy, sir, idudugtong siguro doon sa taas to. Pag natuloy.
Ah, oo.
Grabe oh. Tapos ang ganda ng pugad ano.
Oo, sir.
<laughs> Grabe pugad. Grabe, ang ganda talaga ng Pugad Adventure dito sa Pugo, Trippers. Pasyalan nyo na. <laughs> Tamang-tama ngayon, wala pang bagyo.
Hmm, tapos na.
<laughs> Di ba?
Wala nang ulan.
Yes, tapos ang ganda-ganda pa ng mga tanawin. Kulay green talaga lahat. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman, <laughs> napakaganda. Ganito lang sa araw-araw. Ayos na. Ayun, nakatapos na naman tayo ng nature trip ngayong araw na to, trippers, at least. Ah, napasyalan natin itong magandang lugar dito sa Pugo. Dito sa Pugad Adventure. So, ang mapapayo ko lang, mag-ipon ka, huwag ka bigay ng bigay. Dahil lahat ng tinulungan mo, hindi mo sigurado kung tutulong din sa'yo kapag dumating ang araw na ikaw naman ang mangailangan. Hindi ko sinabi magdamot ka o maghintay ka ng kapalit. Ang akin lang, magtira ka rin ng kahit na konti lang ng para sa'yo. Happy trip, trippers!